What's up mga kainsan? Mga kainsan, magandang uh, alas diyes na. Tayo po katatapos lang mag-scatter ng baybay talungan, paikot po. Ito, kung makikita ninyo ito mga kainsan, molasses po ari. Molasses po, tatlong kilo mga kainsan. Ito po ay uh, tinuro lang sa akin ng mga lukbanan, no, lukbanin, si Sir Ryan, mga saryayahin, yan, mga magugulay. Ari po ay molasses. Kung tawagin po din sa Tayabas ay pulot ng, kinalakihan ko ni pulot ng kabayo, ay gawa ng pinapainom sa kabayo. Pero ang tawag po na rin molasses. Yan. Tapos po, ito po ang mga sikreto ng mga magugulay. Ay alam mo nga, ito po ay pantrap ng mga, yung mga tumutusok, yung mga uod sa loob ng talong. Hindi man siya one hundred percent na natatanggal, at least kahit forty percent to thirty percent, malaking kabawasan na yun. Ilalagay natin po paikot. Ang gagamitin, ito po, ito po, papakita ko po sa inyo. Ito po ituro lang din sa akin, step by step mga kainsan. Ang isang kilong molasses ay uh, isang, la ayan, shout out kay Sir Ryan, yung kinuha, kinuha na natin ng binhi. Ito po ay turo din sa kanya. Ay alam mo kasi ako tanong ng tanong. Ay dapat may nakabitin. Sir, ano kaya yung nakabiting iyong iyan? Para at nakita ko puro ano ang, ang loob, puro gamo-gamo. Ito po ay natural. Ang isang kilong molasses ay isang lata ng sardinas. Bali, ito ay tatlong kilong molasses. Ang gagamitin ko po ay ito'y tatlong lata na ng uh, sardinas. Ito. Ito po ay suka ng niyog. Natural na suka ng niyog po ah, hindi po yung vinegar. Yan po ang gagamitin. Ito po ay mabangi, mabango sa mga uhod, sa mga yung tumutusok po ay. Yan ito. Ilalagay ko na po. Tatlong kilong uh, molasses, isang kilong uh, uh, tatlong sardinas na, tatlong takal sa puno ng sardinas sa uh, nasuka ng niyog. Yan. Inyo lang pong uh, imimix na maigi ito. Ay. Alam mo kasi tayo na Martes tayo. Tayo tanong ng tanong. Hindi mo masama magtanong mga kainsan. Ito po ay malagkit. <clears throat> Ito po yung magiging trap ninyo sa sa mga mga ng talong, manunusok. Ito po ay pantalong. Pantalong laang po ito. Pwede rin po siguro sa ibang halaman. Yan. I-mix po niyang mabuti. Tapos, ilalagay ho nyo sa ganari. Sa mga buti-buting ganari. Tapos, ibibitin ninyo. At yun, do, at ito po ay mabango sa mga ano insekto. Doon po pupunta. Tapos ay bubutasin ninyong ganari. Walang di pagkapangod.
Yan, bubutasin ninyo ganari. Basta puliduhin ninyo, pangod yung itak natin eh. Yan. Sikreto po ito ng mga bihasa sa paggugulay. Mm, yan. Tapos, ganyan po ha, para, ma, para hindi siya maulanan yung loob. Kumbaga meron siyang palirong. Ari po. Oh. Tapos, ilalagay mo na sa loob yung ah, pwedeng mamaya natin ilagay pala, sampulaang. Eh di yan, ilalagay mo na. Ito na may mix na. Yan. Yan. Okay na siguro yung ganito karami. Nakikita ko sa kanila ganito karami. Tapos mamaya, sobrang bango naman pala ay. Para siyang pulot ng caramel oh. Ito. Tapos, ibibitin nyo sa mga kainsan. Ibibitin ninyo. Lagay lang natin ha. Ibibitin ninyo sa bawat pali, paikot ng talungan ninyo. Kahit mga sampung pirasong ganito, pero ang gusto ko mas marami. Mas maraming matatrap. Yan. Yan, ibibitin yung gayon. Yan, sampu laang ito. Yan, mamaya tuturo ko sa iyo pa. Yan. Tapos mamayang gabi, di yan napupunta lahat ng insekto. Yan. Pwede rin pong malaki. Pwede rin pong Wilkins na malaki. Yan. Gayon po lahat ang gagawin ninyo. Uulitin ko. Tatlong kilong molasses, tatlong sar tatlong uh, sardinas na yan, baka po tatlong sardinas na ano, suka. Or isang kilong molasses, isang takip ng isang sardinas na ano, isang lata ng sardinas. Hindi sardinas na kinakain ha. Yun lang ang lata ang takalan, suka. Yan. Gayan ho. Mm. Yan ang bango mga kainsan. Kaya gustong gusto ito ng ano, mga maninira. Yan ang bango. Ah, ah. Walang sinabi ang atang niya. Yan ang bango. Yan, gayon lahat po. Gayon lahat ng step. Gayon.
Sipag at tiyaga ang kailangan upang ang pangarap ay makamtan. Sama-sama tayo't walang iwanan. Tunay na samahang kainsan. Huwag kang titigil mangarap, kaibigan. Pagsusumikap ay iyong dagdagan. Pagbibigayan at pagtutulungan. Tunay na samahang kainsan. Tara na, mga kainsan, mangarap tayo ng walang hanggan. Magsumikap at sipagan.
Ah, mga kaisan, ilagay nyo lang sa gilid, gilid ng talungan ninyo. Baka makatulong. Pero hindi siya one hundred percent na mawawala ha. Kumbaga thirty to forty percent to fifty percent. Biro mo yun, tutusok na, tutusok na, instead na tumusok sa talong, dito na matatrap. Biruin mo yun, no, mga kainsan.
Lahat ng bagay ay mayroong hangganan. Hanggang buhay ay may paraan. Lahat ng problema ay may katapusan. Huwag kang susuko mangarap, kaibigan. Hindi madaling makuha, kaibigan. Dugo at pawis ang kailangan. Walang titigil hanggang mapagtagumpayan ang mga pangarap natin, kainsan. Tara na, mga kainsan, tayo ng walang hanggan.
Ah, baliktad. Hmm.
Magsumikap at sipagan para sa ating kinabukasan.
Mga kaisan, baka makatulong lang po sa inyo.
Insan,
Doon sa mga naghahalaman po.
walang maiiwan, magtulungan at magmahalan. Tunay na samahan, mga kainsan.
Ang bango. Magugustuhan nga po ang bango. Yan ang bango ay. Hmm. Bukas i-update ko po kayo. Ang dami pong natrap yan bukas.
Sa ating kinabukasan, tara na, mga kainsan, sa atin ay walang maiiwan, magtulungan at magmahalan, na samahan,
Bango.
Bango eh. Lahat, halos lahat po ay meron na paikot. Dini po ang isa, tatlo pa. Hanggang doon sa kabila. Uh, madudulas pa. Share ko lang mga kainsan yung ating mga nalalaman, kaunti.
Ha, mga kaisan, tayo po muna ay naglilinis ng talungan. Nililinis po natin paikot. Yan.
Nagsimula sa mahirap, kapalaran ay hinanap. Patuloy na nangarap, ang lahat ay nagsisikap. Magkasamang aangat tayong lahat sa Pagkat tayo'y isang buong pamilya, hinubog sa gabay ng aming magulang.
Yari na mga kainsan, tabasin. Tinabas po natin ari. Iya. Yari na po paikot para naman po nasa musitira. Oh, paikot po yan hanggang doon sa kabila. Yan. Atin pong uh, ginass cutter. Ari, yari na po rin kabako. Pati ari. Yan, taysi naman po. Mag tayo po yung maglalagay ng trap. Ituturo ko sa inyo paano pagtatrap ng uod. Ito po yung turo din ng mga lukbaning. Nagtabas po muna tayo ngayong umaga. Iya, ay utay-utay nga naman eh. Yari na po paikot para na namang nasa musitira. Oo. Yeah, ay hawan. Oh. Pwede na natin tamnan ng papaya paikot. Gara. Yari na po ah. Oh. Yeah. Utay-utay ay. Yung ba naman patatagalin pa ng mga kainsan. Yari. Hmm. Yari na ho. Wala na pong aantayin. Oh. Hawan. Ah, pati po rin daan ng kabayo. Tsaka daan ng daan ng tao. Tsaga-tsaga lang. Bukas na maga, tataysiin po natin ito. Haharvest po muna tayo ng papaya. Nangyari na rin po ari oh. Tsaka ari, ari pinakandaan po ng tao ari. Yari na rin oh. Yeah. Quality na mga kainsan oh. Tabas na po. Daan ng tao. Nadali din. Bukas na maga, aagapan ko po. Tataysiin ko naman yung paypay paikot, taysi. Mga kainsan, utay-utay.
Ya, mga kaisan, paikot po ay may trap na para sa mga mananusok ng talong. Tapos ay tapos na rin tayo mag-scatter. Ya, mga kaisan, inabot na tayo ng alauna. Kita'y kakain naman sa bahay na. Ay paano mga kaisan? Pipitas naman tayo ng papaya. Bukas po ang harvest natin ng talong. Ya, mga kaisan, ingat po tayo lahat. Mar- sana po ay nakatulong ako sa inyo. At uh, <coughs> maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye.